Yo, what's up, mga katermos? Na-stuck up kami dito, guys, sa malapit sa Catalina. Ayan, papunta kaming Catbalogan. Naubusan ng gasolina tong motor na sinakyan namin, guys. So, wala yung may-ari dito. Ang gagawin <laughs> namin, guys. Kasi syempre, anong oras na? Nagugutom na ako eh. Langya eh. Naubusan ng gasolina. So, balak namin tanggalin, guys, yung mga wire para
Kakainin namin.
Para mahirapan siya, guys. May gasolina na, ba't hindi pa rin naandar? Kaya lang, guys, mabait tayo ngayon. Ayan, mabait tayo. Kaya, syempre, aantayin natin si
Manong driver.
Manong driver. Tagal mo, langya. So, balak pa naman talaga namin, guys, pumunta doon is bukas pa talaga. Bibili kami ng school supply.
Guys.
Kasi, papasok na sila sa school. Brigada Eskwela na naman, guys. Brigada. So, pagbutihin ang pag-aaral, I-priority ang date <laughs> kaysa mga quizzes sa school.
Opo. Yes.
So, pag may assignment, guys, isama ang jowa para makatulong. Yan, number one, guys.
Wala akong jowa, Single.
Kasi itong dalawang to, guys, pag pinag-anuhan mo to, pinagsabihan ng ano, pinagbabawalan mo, lalo nilang gagawin, guys. So, dapat ang pagpayo natin sa mga kapatid natin is, una, pagbutihin nyo ang pagjojowa nyo. I-priority nyo yan, guys. <laughs> Kaysa pag-aaral nyo, yan. Lagi nyong isama ang mga jowa nyo. Unahin nyo sila. Yan, guys. Dapat happy lang. So, nalimutan namin yung bida namin, guys, dalhin. Wala kaming ininit na tubig eh. <laughs> So, wala kaming dalang thermos. So, next time, guys. See you mamaya, guys.
1K na lang kami.
Mukhang masaya naman kayo, di ba?
Video nga yan.
Ayun na nga, guys. Andito na kami. Ha? Yun na nga, guys. Tapos na kaming bumili. Magbabayad na lang kami sa counter. Mukhang masaya naman sila, guys. Ayan. Grabe. Lugi na naman ako nito.